Welcome to Elloks Vlogs T V. At mga Elloks, ang video natin for today ay about dito sa Fukuda washing machine natin mga Elloks. Uh, ito yung automatic at ayaw niyang gumana. Ayaw niyang mag-spin yung kanyang uh, dryer motor. Yan. Balik kinalag ko na yung cover niya dyan. Tapos tiningnan natin yung ilalim. At ito, hindi ko malaman kung maluwag na ba talaga o sadyang ganyan siya mga Elloks. Kasi ngayon pa lang ako nakapagbukas ng ganitong washing machine mga Elloks. Kasi baguhan pa tayo kaya medyo kapapa tayo sa ganitong sitwasyon ng ating mga gagawing video mga Elloks. At nakita ko din sa ilalim mga Elloks, din sa kinakabitan ng pambelt. Uh, yan. Bali, tatanggal muna natin itong laman ng ating washing machine. Yan, pakita ko sa inyo pagtanggal na. At ayun rin na mga Elloks, natanggal na natin yung cover. Eh, natanggal na natin yung kanyang laman ng washing machine, ng mga damit. At ito yung pambelt na sinasabi ko mga Elloks, aray bumungad sa akin. Kaya pala ito isang, isa sa dahilan kung bakit ayaw umandar ng ating motor. Yan, ito. Tinanggal ko na yung kanyang pambelt kasi naputol na pala mga Elloks. Kaya order na tayo ng bagong pambelt nito mga Elloks. At ito nga pala yung ilalim ng ating washing machine mga Elloks. Bali, binidyohan ko na lang o kinuha na ko ng camera para makita ko yung loob. Kasi hindi ko gaano makita at malabo. Are. Tapos ako siya titingnan. Uh, maganda pa naman ang ikot ng ating washing motor. Tapos are yung kanyang capacitor mga Elloks. I-check din natin yan pagka kakailangan. At ito na po yung aming pambelt na in-order. Tetestingin po namin kung under na yung aming automatic na washing machine na ang tatak ay Fukuda. Nasaan na yung Fukuda? Yun. Kakalagin lang natin ng ilalim tapos kakabit lang natin itong ang tawag niya, pambelt niya. Yan, binuksan ko na. At ito na yung tumambad sa amin na pambelt niya. Yan. Uy, isang sukat. Tama-tama to. Okay, pakita ko na lang sa inyo pag ikakabit ko na o pag naikabit ko na. Yan mga Elloks, hindi ko na pala naipakita sa inyo kung paano natin kinabit yung bagong pambelt. Bale, ginawa natin, inuna natin din sa maliit, tapos sinuot natin din sa papuntang malaki ang motor. Yan, nung naipasok natin, pinihit lang natin yan. Kung pinihit natin yan, nailusot na natin ang bagong pambelt. Yan na, oh, nakakabit. Tapos tetestingin na natin siya. Tetestingin natin siya oh, kung under na siya kasi naugong lang siya eh. Tatayo muna natin. Yung kanyang plug, isasaksak natin. Extension.
Meron tayong bagong ano, malulupit na manonood. Dari balikbayan pa yan, yung isang yan. Tapos are, uh, balik sa bakasyon kasi may trabaho siya kahapon. Ngayon wala na. Testing. Kaya ikaw nga magano, hindi ako marunong na rin automatic na ito eh. Power.
Ayun, no? Tapos, program. Sa malaban, sa spin, ano? Number eight. Spin.
Pero naunawaan ko na ngayon yan. Mamaya tayo magpapaliwanagan sa isa't isa.
Wala.
Wala. Oo. At nandito pa rin tayo mga kailok. Nandito pa rin tayo sa Fukuda washing machine, automatic, automatic washing machine. Ah, uh, di tayo magpo-focus sa ibabaw. Kasi umuugong lang siya bago na yung ating pambelt. Baka hindi siya nagko-contact dito. Kaya kakalagay natin itong ibabaw na re. Bali may apat siyang tornilyo. Isa dito. Isa dito. Tapos sa likod, dalawa din. Bali apat. Nakalag na natin yung dalawa dito. Yan. Bubuksan natin itong ibabaw. Titingnan natin yung pinakang wire niya dito. Okay. Kalagay ko muna to. Pakita ko na lang pagka natanggal na.
Yung hinangin, hinahanginan ka bigla.
Hmm. Yan mga kailoks, natanggal na natin yung cover niya. Tapos kakalagay natin yung apat uling tornilyo niya. Yan din sa ilalim. Yan. Tapos din eh, meron siyang lock. Yan, nakaklip siya. Apat din yan. Pag magkakalagay ng cover ng washing machine na automatic na Fukuda mga kailoks. Yan, malalaman na natin kung ba't hindi nakakontak ang kanyang spin motor. Hand dryer niya. Kalagay ko muna yung apat uling tornilyo. At ito na yung type ng ating washing machine mga kailoks. Nakalag na natin. Tapos balik tayo din sa ating washing machine to. Ito yung contact switch niya kung tawagin. I-check na din natin siya mga kailoks kasi kanina hindi siya mapindot. Tapos buksan natin to para makita natin kung ano nasa loob ng ating washing machine cover. At ito na tumambad sa akin mga kailoks. So bali ilawan natin yan para makita natin kung ano naging problema. Sunog na yung kanyang ano, yung cable. Yan no.
Ganda ng gupit mo, Barela. Yan pa rin ba yung dati?
Kaya siguro naugong lang siya pag binubuksan.
O nagpagupit ka ulit?
Ay, puro putol pala. Ayun, nakita natin puro putol.
Nakita mo yung buhok ni B-Boy? Maganda yung buhok ni B-Boy?
Puro putol, puro ngat-ngat. Parang nangat-ngat ng daga. Okay, ipis.
Okay lang, ilang, nangangatngit na ba ipis ngayon?
Oh, ay oh. Are, din eh, daming ano yo.
Kaya pala naugong lang siya. Tapos siguro puro kalawang na din tong kanyang ito. Itong contact switch ng ating washing machine mga kaelox. Wow, pwede naman tong wiringan ng bago. Wawiringan na lang to ng bago mga kaelox kasi puro sunog na. Oh, kung nakikita nyo to, oh. Yan. Yan din na naging issue ng ating washing machine Fukuda. At lilinisin na rin natin itong contact switch ng ating washing machine mga kaelox kasi tadtad na rin siya ng kalawang. Saka nag-i-stuck na siya. Pag pinindot mo na stuck na kanina. Naka-stuck na ganyan. Kakalagin natin to. Pakita ko pagkalag na. At okay na mga kaelox. Ayan na, oh, nakalag ko na. Uh, mga kaelox, ito ba, ma magagawa natin siya ng paraan. Baka mareremedyohan natin kasi napakakapal na ng kalawang niya. Kaya lilihahin na lang natin siya gamit ang one thousand na liha. Yung mga liliit lang mga kaelox ay nang gagamitin natin para mawala-wala yung kanyang kalawang at mag-spark at mag-contact na uli siya sa mga daluyan ng mga kordon ng ating washing machine mga kaelox. At mga kaelox, ito na yung ating bagong linya. Yan. Bali, yung kulay puti ating pinalitan. Yan. Kita nyo mga kaelox. Tapos ito yung ating pinalitan na rin. At ito na yung ating bagong linya. Yan. Bali sa katulad natin baguhan, uh, mga kaelox, kailangan tandaan natin kung saan natin siya tinanggal para alam din natin siya kung saan natin siya ikakabit at kung alin-alin ang magka, magkakakonect mga kaelox. Okay. Ito na, natapos na, nalinyahan na natin. At mga kaelox, pagkatapos natin linyahan ng ating washing machine o yung wire ng ating washing, uh, huwag natin kalimutang i-double check ang ating pagwa-wiring, ang pagdudug, lalo na sa mga dugsungan. Ba mamaya medyo maluwag pa o sa tingin natin mahigpit na, tas pag ikinabit natin ay matanggal din, di sayang lang ang pagbabaklas. Kaya kung maaari mai-double check natin yung ating ginawa mga kaelox. Yan, katulad nito, sa tingin ko okay na naman siya. At mga kaelox, ito yung ating lumang kapasitor. Uh, bali, kinarga natin ito sa ilalim ng ating makina ng washing machine automatic. At ngayon, bumili tayo ng bagong kapasitor mga kaelox. Yan, bago na ito. Same lang siya nung ating lumang kapasitor. Yan. Kasi na-testing na natin uli yung ating washing machine, hindi umandar. Kaya sinubukan naman natin kapasitor naman ang palitan kasi wala pa tayong tester. Eh, nanghiram tayo. Tapos nung nakahiram tayo sa ating mga tropa, uh, tinester natin yung capacitor, eh ayaw nang gumana, busted na siya. Kaya umorder tayo ng bagong capacitor. Yan. Bali itong capacitor lagay natin sa Uh, one times one K o times one hundred mga kaeloks. Yan. I-tetest na natin to. Uh, bali, babalatan na lang natin tong ibabaw ng wire ng ating capacitor mga kaeloks. Pakita ko sa inyo. At ito na. Nabalatan na natin yung ating bagong capacitor. I-tetest natin siya. Saka yung luma mga kaeloks para makita nyo. At medyo mahirap lang mag-video ngayon mga kaeloks kasi wala tayong tagahawak ng camera. Ayan, luma ito. Uh, lagay natin itong wire sa kabila. Tapos yung isa nating wire ay kabilaan lang. Palitan lang sila. Yan, yan. Yung pumalo, oh, hanggang doon lang siya. Sana nakita nyo yan. Hanggang dyan lang siya mga kaeloks. Sana nakita nyo. Tapos naman natin ito ulit sa kabila. Pagpapalitin lang natin sila mga kaeloks. Baligtaran lang yan mga kaeloks. Yan. Tetest, para may test natin ang ating capacitor. At yun mga kaeloks, kung nakita nyo may reading tayo. Lalo na, sana'y nakita nyo yun na pumalo yung guide ng ating capacitor mga kaeloks. Okay, dito naman tayo sa bago. Kasi busted na yung ating luma mga kaeloks. Yan. Ito naman ang ating itetest mga kaeloks. Itatali ko lang itong kabila. At yan, naitali ko na. Ah, bali ito na yung bago. Yan, bago na yan. Yun, no? Ang lakas ng palo niya. Abot siya hanggang dun, no? Pumapalo talaga ng ten. Yan. Kasi ten microfarad yan, ah, four fifty volts yan mga kaeloks. Tapos din naman siya sa kabila. Yan. Medyo mahirap lang magtali. Kaya pakita ko sa inyo pag natali na yan, naitali na natin. Napagdikit na natin. At ito, uh, para makita natin yung voltahe ng ating capacitor. Yun. Kung nakita niyo mga kaeloks, ang lakas niya. Gayon din, katulad lang siya nung kanina. Okay to. Kaya may, pwede na natin siya ikabit. Yan. Kakabit na natin to mga kaeloks. Para mate, mas matesting at masubukan na natin tong ating washing machine. Kasi nung luma nakakabit, ayaw umandar na, ugong lang siya. At saka dito natin siya ikakabit mga kaeloks. Yan, dyan. Dito sa dalawang wire na yan. Yan. At bale mga kaeloks, okay lang naman na magkabaligtad silang dalawa mga kaeloks ng wire. Wala nang polarity yon mga kaeloks. At ipakita ko na lang sa inyo mamaya mga kaeloks pagka naikabit na natin ating bagong kapasitor.
Tapos na yung anime eh.
Tapos na anime, yung aming rep ay hindi pa eh. Yung aming washing machine. Yan, naikabit na natin yung bagong capacitor niya mga kaeloks. Kaya pwede natin siyang testingin na rin. Oh. Naikabit na natin siya din eh. Yan, yung dalawang wire na yan. Kung reverse at saka forward kung tawagin ng iba. Tama nyo na lang ako mga kaeloks kung, kung sala. Okay? Tetestin na namin itong panda rin. At nakakabit na yung aming bagong capacitor. Sana magtagumpay na ito. Uh. At ayun, nakasaksak na yung ating plug. Tapos, yan.
Uh, pagka diyan, mag-antay tayo ng mga ilang minuto. Mga fifteen seconds. Eh, fifteen minutes.
Pagka kailangan gumalaw. Yon po!
Yo, mga kaeloks, tingnan nyo, oh. Naikot na siya. Ibig sabihin, pen, tagumpay!
Pero naunawaan ko na ngayon yan. Mamaya tayo magpapaliwanag sa isa't isa.
Tagumpay, ang naglason! Makakapag-yosi ng wala sa oras. Yan, kita nyo na mga kaeloks, oh. Naikot na siya. Hmm. Okay na mga kaeloks. Bali, tatlo naging issue niya. Kaya ayaw umikot. Yung kanyang pambelt naputol, tapos yung kanyang mga wiring din sa ibabaw, eh, nagkaputol-putol na rin, kaya nawawalan siya ng contact. Tapos, chinek natin yung capacitor kasi naugong lang ating makina, ayaw niya umikot. Uh, pinalitan natin ng bagong capacitor, umorder tayo ng bagong capacitor at ayun, naikabit na natin. Ayan na, naging resulta mga kaeloks. Yan ang pinoproblema ng aking customer. Ayan. At sa tingin ko, magandang ikot, hindi hassle, oh, soap na soap lang siya. Ayos na. At sa tingin ko mga kaeloks, mukhang hanggang dito na lang ang video ko for today. Wala na ibang masabi kundi hasta la vista, bebe. Bye-bye and God bless.
Alright!
Oh, magandang ikot niyan, Kuya Gib.
Naliyag na agad! Puta!
<laughs> Tatlo yung naging issue niya mga kaeloks. Kasi kaya hindi natin agad napalitan ng capacitor, wala tayong tester. Bal nang hiram, nang hiram lang tayo sa ating kakilala ng tester. Oh, tester niya, wala pa yung kanyang pinakang clip. Yung pala, ito nagkaroon ng problema, kaya pala ang kanyang washing machine ay pag isinaksak mo na ugong lang at hindi naikot. Una nating nati, nakita, kala natin yung issue lang ay yung pambelt niya at putol. Tapos pangalawa, di naikabitan natin yung pambelt, tinesting uli natin panda rin. Uh, hindi pa rin siya umandar, nagayon pa rin, naugong. Chinek natin yung D N A, yung wiring niya sa ibabaw, kinalag natin to. Gayon pa rin. Kaya naisipan natin na um, i-check naman yung, i-tester naman yung kanyang capacitor mga kaeloks. At ayun nga nangyari. Tagumpay. Um, na-resolve naman natin ang problema ng ating washing machine na automatic. Ayun ang ating naging project for today. Kaya wala na ibang masabi mga kaeloks, kundi ayun lang. Thank you and God bless. Salamat sa mga manonood. Bye-bye. Uh,